Malacañang kumpiyansang hindi mabubuyo ng rebelasyon ni Zaldy Co ang I N C sa nakatakdang kilos-protesta bukas. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
Tiwala ang palasyo na hindi basta magpapadala ang Iglesia ni Cristo sa kumakalat na maling impormasyon sa gitna ng inaabangang kilos-protesta ng grupo ngayong weekend. Kasunod ito ng naging rebelasyon ni dating Congressman Zaldy Co na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior umano ang utak sa one hundred billion pesos na budget insertion sa twenty twenty-five national budget. Sa gitna ng pangamba na muling uminit ang publiko dahil sa issue, nananatiling kumpiyansa ang palasyo na mananatiling mahinahon ang mga taga-suporta ng I N C. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, kilala ang mga miyembro ng I N C bilang disiplinado, makadiyos at makabayan kaya alam nila kung sino ang nagpapakalat ng kasinungalingan at sino ang totoong nagtatrabaho para sa bayan. Binigyan din din ng Malacañang na wala umanong air assets na sinasabi ang kampo ng Pangulo na tila ginagamit para magpataas ng tensyon sa publiko.
Ko naman po na ang mga miyembro ng I N C ay matatalino, makadiyos, makabayan. So alam po nila kung sino nagsisinungaling at alam po nila kung sino ang tunay na nagtatrabaho para sa bayan. So yun lamang po. Tandaan natin, walang ganyang karaming air assets ang Pangulo.
Si Palace Press Officer Claire Castro, kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.